Klase sa masobra 1,400 ka eskwelahan sa Western Visayas suspendido bangod sa malain nga tiyempo. Pila ka estudyante kag manunudlo sa Iloilo City ginkadismaya ang ulihi nga announcement sang LGU sang class suspension. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Muelle Loney sa Iloilo City. Zen?
Jert, bangod sang sige-sige nga pagtupa sang ulan, ginkansela ang face-to-face classes sa mga pampubliko nga eskwelahan diri sa Western Visayas. Mamunog nga pag-ulan ang naeksperyensyahan halin kagab-i tubtob subong adlaw sa madamo nga lugar sa Western Visayas. Resulta, madamo nga LGU ang nagdeklarar sang suspensyon sang face-to-face classes. Tigaylo, nag-shift sa alternative delivery mode ang mga eskwelahan. Sa datos sang DepEd 6, may kabugusan nga 1,435 ka eskwelahan kag 475,293 learners sa rehiyon nga apektado sang suspensyon.
Pagbalik sa kabataan naton, i-assess ang teachers naton kung may sila while they are on ADM. Kay ining inclement weather conditions, hindi nato mapaktan kung until when ini siya eh.
Suno sa PAGASA, lauman nga mas pabaskugon pa ni Super Typhoon Nando ang hangin habagat sa rehiyon. Ginalauman nga mag-ayo ang tiyempo sa buwas tubtob sa Huwebes.
Wala man siya ti direkta nga epekto sa aton. However, ginapa-enhance niya sini ang aton nga southwest monsoon. So ang southwest monsoon amo na nagapatuga sang pag-ulan-ulan diri sa aton.
Sa Negros Occidental, 16 sa 31 ka LGU ang nagdeklarar sang suspensyon sang klase subong adlaw bangod sa pag-inulan. Masobra 100,000 ka mga estudyante ang nag-shift anay sa alternative delivery mode. Sa record naman sang PDRRMO, may pagtiphag sang duta nga na-monitor sa Sipalay City kag sa La Castellana. Walo naman ka mga pamilya ang nag-evacuate sa La Castellana bangod sa baha sa nag-awas ang tubig sa Tamburong Creek.
Ang kagapon gid na didto gid nagbubo pa gid ang aton nga ulan, which is may na-record gid kita sa La Castellana, no, nga sa didto sa Tamburong Bridge sa Barangay Biak na Bato nga nag-overflow gid siya sa kabaskugon sang ulan. Pero after more or less 30 minutes nag-subside man siya dayon, and may ara man kita recorded nga mga landslide incidents, multiple landslide incidents sa Sipalay.
Wala naman sang suspensyon sang klase sa Bacolod City.
Hindi ta outright lang kay wala kita balasihan, no? Kay hindi man lang na siya muna kahapos eh, no? We have to ensure nga we have the basis nga mag-declare nga wala sang klase.
Sa Iloilo City, nadismaya ang pila ka mga estudyante kag manunudlo matapos pasado alas 6 na sang aga nag-anunsya ang Iloilo City LGU sang suspensyon sang klase sa tanan nga lebel bangod sa malain nga tiyempo. Sa Jaro National High School, pila na ka estudyante ang nagpadulong sa buluthuan antes mag alas 6 sang aga bangod sang hiwaton kuntani nga hinampang.
Para sa akong tani kagina pagiging announce bala kay do kagahon pa lang do Gabundak ng ulan. Oo, pero late na na-announce kung di na na kami sa school. So, do ka disappointing.
Hingyo naman sa manunudlo sang MV Hechanova Memorial Elementary School nga mas tempranuhon ang anunsyo agud hindi na mausik ang ila plete kag tiyempo.
Itanik mga before 6 or probably mga 5:30 or 5:30. Actually, bugtaw naman na guro ang kabataan kag ginikanan nga gahimos.
Suno sa spokesperson sang alkalde nga wala na nagpa-interview, nagahulat lang sila sang recommendation sang Iloilo City DRRMO. Jert, suno sa DepEd 6, magadepende naman sa mga LGU buwas kung maga-extend sang suspension of classes sa mga eskwelahan. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Zen Kilantang Sasa.